Magandang araw po sa lahat. Ngayong araw ay sinisimula na ng aming kapitbahay ang paggawa ng aming bakod na kawayan. Ayan nga si Yuri, kahit hapon na ay sumama pa sa aming kapitbahay kasi gusto niyang makipaglaro sa mga bata doon. At ito namang si Baka guys ay kinulong namin dito sa loob ng aming bahay kasi ano na siya, may regla na siya, nireregla na si Baka, first time niyang uh, reglahin at takot nga kami baka mabuntis siya kasi ang daming lalaking aso sa labas na naghihintay sa kanya kaya hindi namin siya pinapalabas ng siya lang. At dahil hapon na nga ay nagluluto ako ngayon ng hapunan namin. Ang hapunan namin ay ano, tinulang isda na may malunggay. At si Dmitrii naman ay gumagawa siya ng kalamansi juice. Binigyan kasi kami kanina ng aming kapitbahay ng maraming kalamansi. At kakain na sana kami ng hapunan nang biglang ang mag-brown out guys. Buti na lang at meron din kaming power bank na may ilaw at saka may ilaw din kami, may solar light kami sa labas. Hindi nga lang siya masa- masyadong maliwanag kasi ano, palaging umuulan itong nakaraang araw, hindi siguro masyadong na-charge. At ayan, another day guys. Si Dmitrii ay maagang nagising ngayong araw. At una nga niyang ginawa ay ang pag, ano, paggawa ng garbage pit dito sa likuran ng aming bahay kasi dito namin ilalagay yung mga food waste namin. At para na din ano, maging gawin naming compost. At gagawa nga kami dyan ng malaking garbage pit. Pag natapos na yung mga kapitbahay namin sa paggawa ng aming bakod ay papagawa naman kami ng garbage pit dyan.
Baka, so handsome. <laughs>
I go to the beach.
Go to the beach.
Go to Baka go to the beach. <laughs> Yeah.
Yeah. Haba.
Wow, handsome.
Don't hold it. Ma, don't hold.
Don't hold it, but it will, it, it will fall down.
What about Yuri? Put it put it on.
No bucket for your bucket.
<laughs> For Baka. Wow, very handsome. Wow, what a handsome boy you are. <laughs>
Hopefully, up, up.
At para naman sa aming tanghalian ay nagluto ako nitong maliliit na isda. Ginawa kong tortang isda at gumawa na rin ako ng biko. Nagluto ako ng biko kanina dahil ngayong araw ay sineselebrate namin ang pagkakaroon namin ng twenty-five thousand na subscribers sa aming Tagalog channel. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong pagsuporta sa aming channel. At ayan guys, kinabukasan si Yuri ay maagang naglaro sa aming hose ng tubig. Paboritong paboritong laruin niya niya talaga yung hose ng tubig namin. Ayan si Baka, nilagay muna namin dyan sa my porch para naman mag makalanghap siya ng sariwang hangin. At dinidiligan ko itong mga halaman na aking itinanim kahapon. Ito yung mga halaman na dinala ko sa galing sa apartment namin. At itong mga malunggay ay mga tanim to ng mga workers namin. At ayan na nga, may dahon na. Sobrang happy ako na may malunggay kami dito din. Kasi paborito ko din tong malunggay ilagay sa mga tinola-tinola. Sobrang napakasarap at healthy pa.
Давай.
Haba, haba.
Hi guys! Good morning! Punta kami ngayon ng hot springs.
Mama.
Malapit sa ano namin, sa lupa namin dito sa bukid.
Mama.
Mga about less
Mama.
Friends, kuya.
than five minutes lang naman.
Mama.
Pero magsasak ano kami, magsasakyan kami kasi may mga bata at mahirap maglakad, <laughs> lakarin pag may mga bata. At ayan si Linlin, yung kapitbahay namin. Kasama siya ngayon. Kasama si Aldrin, kanyang anak.
Они умеют его заинтриговать.
Kalangga ante.
Hala, nausa na bilin?
Gihilak gani ni ayaw to na.
Kinsa?
Whoa, wait, wait,
Let us see. So ayan guys, nandito na kami sa may entrance patungo sa hot spring. Yung hot spring nasa, nasa baba, mga around three minutes walk from here. At ito sasakyan namin, iiwan namin to. Itong hot spring pala ay malapit sa may coffee shop na laging pinipuntahan namin dito. Yung coffee shop nandyan lang sa taas. At yeah, dito naman ang pa-hot spring. Kaya maglalakad kami ngayon ng mga about two to three minutes, I think. I guess, yeah. Papunta sa hot spring. Ayan si Yuri, ayaw maglakad.
Dili mo lakaw. <laughs>
Lakaw!
Ale, len, len, yun, re.
I like this wild plant. Very nice.
Hala, bantay. Ako laman na na din.
Okay ra na. Pa, okay ra na.
Oh.
Pagpapuli ra niya na siya.
No, it's coffee. Yeah. It's not coffee.
It's very fresh here.
Gani.
I can already smell the sulfur of the hot spring. It starts to get smelly this part. We're very near to the hot spring, guys.
Wow.
Yeah!
Yay! We did it! He said, yeah, I did it! <laughs> Uh, yay!
Ganahan siya, ano.
We're here! Aldrin, paghinay.
Ano na be?
Kuyo. <laughs>
Gani. Kuya, gagmot ako.
This is the river connected to the hot spring.
Bantay, kuya,
Careful! It's very slippery here. Watch your steps, guys. Oh, it's warm. Oh, it's hot. It's not warm. It's hot. <laughs>
Ay, init guys. Ay, oh my God.
Go, Yuri. Go walk.
Oh.
Пойдем туда.
Ano? Awiri ben, ah. Awiri ben.
Your chick, your chick, your chick, the explorer. Your chick, the explorer. Where are we going? To the hot spring. Where are we going?
It's like it's like different now here.
To the...
Like
Ito ang hot spring ng Baslay Negros Oriental. Sobrang init ng tubig dito guys. At ayan nga, kung titingnan nyo, kumukulo yung tubig na yan dyan. Kaya pag pumunta kayo dito ay extra careful talaga na, na hindi nyo matapakan ang tubig dyan. Lalo na dito banda dito sa may cave na to. Kasi dito nanggagaling ang sobrang mainit na tubig. At pwede ka nga pumunta dyan sa loob. Huwag ka lang magtagal kasi baka maano ka, malason ka sa amoy. Ayoko nga magstay dyan sa loob kasi nakakatakot. Pero yung ibang mga taong pumupunta dito ay umuupo talaga sila dyan ng mga ilang minuto para mag-steam bath. Sabi kasi nila nakakaganda daw yan ng balat. Ewan ko lang kung totoo.
Hot already. Wow, here is nice. Ah, <laughs> like it's mixed. It's so nice mix of water.
Just my eyes, just my
I feel cold here, but here like hot. In my left feet I feel hot, and another side <laughs> hot. So contrast. Uh, can you close and ah hot? <laughs> Don't go there.
Bantay ra ka
It's hot.
Gariache.
Ah, feel.
Careful. Yuri!
Ah. Ah. Gone. Gone. Whoa.
Be.
Sobra talagang nag-enjoy si Yurchik dito sa hot spring guys kasi nakakalangoy siya at hindi malamig. Dati pala ay may mga pool dito pero nasira ang mga yon dahil sa mga bagyo na dumaan dito sa Negros Oriental. Ito na lang natira. Um, gumawa nga ang mga tao dito ng pool na pwedeng paglubluban din at hinalo nila ang tubig na mainit galing sa hot spring at saka yung malamig naman na tubig galing sa ilog.
More hot. Diretso.
Aldrin, init.
<laughs>
Dili dirt, dirty. Dirty. Manghod ana niya na baye kay hanang hanang buhok kalinis. Kay imong manghod.
Uy!
Nice.
<laughs> Look, look, look.
Blue, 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 blue. Come on. Ay, hot, hot. <laughs> No, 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 no. No, no.
I need sunscreen. Bugnaw? Di naman kalayuan sa may hot spring ay matatagpuan ang isang waterfalls. Mga two minutes lang na lakaran ay makakarating ka na sa waterfalls na ito. Oh, taas.
La, wow.
Pabay, bato matagak nira ron. Yeah.
Maybe I put it down.
Dmitrii, don't climb there. Careful! Baby, Yuri! Look at Papa!
What are you eating?
Все.
Kinder, Kinder Joy?
Поехали домой. Пойдем домой. Пока горячие источники. Пока.
Tatabunan.
Pambata ba yan sa una nay? Aw dili dai pambata panggulang.
Nang kay gulang naman to dire, upat man ni dire.
Gani.
Продолжаем заборчик делать.
Pagka-uwi nga namin ng bahay ay dumating itong in-order ko sa Lazada na pang-cover sa aming washing machine. Kasi ang washing machine namin ay nandito lang sa labas ng aming bahay. At nilagyan naman, pinagawa naman namin ng lagayan na concrete dito.
Things here in mountains
At saka pinagawa na rin namin dyan ng bubong para hindi talaga mabasa.
because always rainy.
At bumili nga din ako nitong cover para sure talaga na hindi mabasa itong washing machine namin dito.
I think
Wala kasi kaming space na sa loob ng bahay kaya hindi namin malalagay doon ang aming washing machine kasi sobrang liit din talaga ng bahay namin. At to be sure na hindi talaga siya mabasa ay um, nag-order nga ako nitong pang-cover. Si Dmitrii naman ay nag-order ng G P S sa Lazada pero ang dumating ngayong araw ay hindi na naman G P S. Ewan ko talaga kung anong nangyari sa Lazada. Lagi na lang mali yung nare-receive namin ng mga products.
virus air pump, but it should be G P S. So, so I hope it's G P S, not it's air pump.
Air pump. Buang.
<laughs>
Why it's air pump?
What happened with Lazada? Why is it
What happened? So many like crazy sellers in Lazada.
again? What's it?
Scam you again for this.
It's not scam actually. It's maybe more expensive even than what I ordered. It's a mistake, I think. But again, I need to go to the Dumaguete,
Yeah, you have to go to Dumaguete, spend your gasoline.
and and nobody give me some bonus or something.
Yeah, you should. They should give you some something.
I don't need. I don't need a pump.
Hello, baby.
Hello, baby.
Hello, baby.
<laughs> Баба, бабушка.
<laughs> Hello, Baba, not baby.
No, hello, baby.
Hello, baby. Бабушка, не, не baby. Ай.
Baba.
<laughs> Вот он, вот он. Он тебе воздушный поцелуй отправил. Давай еще раз.
Blow a kiss. Come on, blow a kiss.
Hello, baby.
Blow a kiss. Blow a kiss.
Blow a kiss to Baba.
О.
<laughs>
Hello, baby.
Hello, baby. Baba, not baby.
<laughs>
<laughs> Sa hapon naman ay tumawag itong biyanan ko sa Russia, mama ni Dmitrii. Tumawag siya para kumustahin kami, lalo na si Dmitrii kasi last na uh, vlog ni Dmitrii sa kanyang Russian channel ay nagkasakit nga siya, nagkalagnat siya, kaya nag-alala talaga yung mama niya. Lagi talagang tumatawag ang mama niya sa amin. Laging nangungumusta at lalo na pag may mga vlog or mga uploads kami na nagkasakit kami, nagkasakit si Yuri or ako or kaya si Dmitrii, lagi talaga yung tumatawag kasi nag-aalala nga siya. Nagtanong nga rin siya kung ano ang size na sa damit ni Yuri kasi daw ay gagawa siya ng crochet na damit para kay Yuri at ipapadala niya siguro sa kapatid ni Dmitrii kasi yung kapatid ni Dmitrii ay planong pumunta dito sa Pilipinas. Plano niya kaming bisitahin ngayong taon.
Okay.
Grusha.
Лежит груша, и нельзя скушать.
Oh, Grusha. Груша здесь очень, очень дорогой. <laughs> Is that right? Did I say it right?
Yeah, almost.
<laughs> Almost.
Mm. Mm.
But you can understand.
Mm.
Timing nga rin guys at nandoon siya sa kanilang country house sa Russia ngayon. Pinakita niya sa amin tong mga pananim niya sa kanilang country house. Ayan, marami siyang mga tanim dyan ng mga prutas, mga gulay. Siya lang ang nagtanim niyan kasama ng kanyang ano din, yung kasama ng kanyang asawa. Yung pangalawang asawa niya. Kasi yung papa ni Dmitrii ay matagal nang namatay. Yan, marami nga siyang mga pananim dito na mga
Um.
Malina.
grapes. Yung ibang grapes dyan,
Oh, Malina.
Mm.
ginagawa nilang wine. At ayan, meron din siyang raspberry. Oh my God, na-miss ko yung raspberry. Favorite ko yan nung, nung nandoon kami sa Russia.
It's mine.
That's not yours. That's Papa's shoes.
No, it's my shoes.
No, that's Papa's shoes.
Все, Бах, пойдем.
Nakabili nga kami ng lettuce kanina guys, dito lang din sa bukid. Sobrang mura kasi yung kalahating kilo is one hundred pesos lang at sobrang dami na niya. Yung bumili nito ay yung kapitbahay namin ni si Lenlen kasi si Lenlen ay nagtatrabaho din siya sa ano sa farm, sa isang lettuce farm dito malapit sa amin.
Yan, at sobrang fresh pa talaga. Bagong pitas lang, bagong harvest lang. At for dinner, nagluto na rin ako nitong, ano, nitong giniling, pork giniling. At wala nga kaming tomato sauce, kaya ang ginawa ko, nilagyan ko ng maraming kamatis para, para mag, para i-substitute sa tomato sauce. At meron kaming isang maliit na pakete ng ketchup, yun, yun lang din ang nilagay ko. At sobrang sarap naman niya, walang pinagkaiba sa ano, sa pork giniling na may <laughs> tomato sauce. At ayan, yan ang hapunan namin, pork giniling with white rice at saka lettuce salad.
Yuri, it's still hot.
Nilagyan ko ng mayonnaise. Ayan lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na panunood, pag-subscribe sa aming channel.
Still hot.
Magkita-kita po tayong lahat sa susunod. Paalam!